Hello guys! Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa video ito ay tuturo ko po sa inyo kung paano gumawa at maglagay ng watermark branding sa ating mga YouTube videos. Nakita niyo po ba sa ilalim ng inyong screen sa gilid? Yan po ang tinatawag na watermark. Ang watermark branding ay isa sa mga element na pinapa-require ni YouTube. At isa din po yun sa mga paraan para magkaroon po tayo ng mas maraming subscriber. Lalong-lalo na po kung baguhan pa lang po kayo kagaya ko. At mas mainam pala guys na yung ilagay ninyong watermark sa inyong mga videos ay yung subscribe button. Dahil yung icon na yan na nasa gilid, kapag kinlik po iyan ng isa sa mga viewers po natin, automatic po iyan na makapag-subscribe po sila sa ating channel. At nilalagay din po natin yan yung watermark para magkaroon ng brand yung ating mga videos. At kaya po yan ginawa ni YouTube para makatulong din po sa atin na mas maparami pa po yung ating mga subscribers at mapalago po yung ating channel. At para malaman nyo na kung paano po ito gawin, panoorin nyo lang po yung video ito. Bago po tayo makapagsimula, kailangan po natin dito ng dalawang materials. Kailangan po natin dito yung application na gagamitin natin sa pag-edit ng ating watermark. So, yung application na gagamitin po natin is yung PixelLab. Katapos yung pangalawa is yung subscribe button na gagamitin po natin sa ating watermark. Saan po tayo pwede makakuha ng subscribe button? So, punta po tayo sa Google Chrome. So, mag-search po tayo subscribe button free download. So, ito. Then, itap po natin itong images. So, marami po dito ang pagpipilian. Piliin po natin yung naka-transparent po siya. So, halimbawa ito. Click natin. And then, dito, marami din dito pagpipilian. So, kayo na po bahala kung ano po yung natitipuan po ninyo. So, paano po natin ma-download ito? So, since yung gamit natin dito sa pag-tutorial is yung cellphone, so, para ma-download po natin ito, long press nyo lang po siya yung image, and then, itap po ninyo yung download image. And then, itap po natin itong download.
So, pag okay na po siya, kagaya nito, tap po natin itong open. And then, yung tatlong tuldok dito sa itaas, tap po natin. And then, isave po natin siya sa ating gallery para doon po siya natin kukunin mamaya. So, itap po natin itong gallery. So, nakasave na po siya. I-close na po natin ito. Next natin gagawin, punta po tayo sa PixelLab na application. Hanapin po natin si PixelLab. Sa mga wala pa po palang application ni PixelLab, kailangan po ninyo mag-install. So, punta po kayo sa Play Store at i-install po ninyo si PixelLab. Kasi yan po ay free application po siya na pwede natin gamitin sa pag-i-edit. So, pag meron na po kayong application ni PixelLab, so open na po natin. So, pag open po ninyo, ito po yung itsura niya. Dito sa tatlong tuldok sa itaas, itap po natin ito. And then, itap po natin itong image size. And then, dito sa size niya, adjust po natin siya sa 800 by 800. 800 by 800. Dahil ito po yung size na pang branded watermark. So, i-click po natin itong OK. And then, itap po natin itong square sa ilalim. And then, itong transparent. And then, dito sa plus sign sa itaas, itap po natin ito. Then, kukunin po natin yung subscribe button na sinave po natin kanina. Tap po natin itong from gallery. So, ito po siya. Then, apply po siya natin. Itap po natin itong check. So, ayan na siya guys. Adjust po muna natin. Dapat naka-PNG po siya guys para mag-fit siya sa pinapa-require na size. So, i-click po natin itong sa itaas. And then, ito naka-PNG na po siya. And then, dito sa custom. So, itap po natin itong ultra. And then, isave po natin siya. Save to gallery. So, i-close na natin ito guys. And then, punta po tayo sa ating YouTube Studio. So, before mag-open sa ating YouTube Studio, make sure po natin na nakalagin po yung ating YouTube channel. So, punta po tayo sa Chrome. Dapat guys, naka-desktop site po yung ating mga cellphone para pag-open po natin ng ating YouTube channel dito sa Chrome, maging kamukha po siyang nasa PC or laptop. So, ipunta po tayo sa YouTube Creator Studio.
Ito siya. So, ayan siya guys. So, dapat ganun po yung itsura niya pag open po ninyo. Dito sa left side, sa ilalim ng ating profile, meron ditong parang magic wand. So, itap po natin ito. Ito po yung channel customization. Makikita po dito yung layout, branding, at saka basic info. So, since watermark po yung kailangan po nating ilagay sa ating channel, so punta po tayo dito sa branding. So, ito po yung video watermark sa ilalim. So, dito po yun makikita. So, meron po akong nakalagay na watermark dito yung profile ko. Para malagay po natin yung ginawa nating watermark, i-remove ko muna itong nakalagay dito sa aking channel. And then, itap po natin itong upload. And then, hanapin po natin yung ginawa natin kanina sa PixelLab. Click po natin itong images and then PixelLab. So, ito po siya. So, ayan. So, check to po siya guys. And then, click po natin itong done. And then, meron dito sa gilid na display time kung saan nyo pwedeng makita yung watermark na ilalagay po ninyo. Sa end of video nyo siya ilalagay or lagyan nyo siya ng time o di kaya sa entire video na from the start hanggang sa matapos yung inyong video. Ito po yung mas maganda, yung nasa entire video po siya. So, i-click po natin ito. So, para matapos na po siya, itap na po natin itong publish sa upper right side. So, ayan na siya guys. Changes published. So, punta po tayo sa ating channel para makita po kung andun na po siya. So, i-view po natin itong channel. Punta po tayo sa videos. Pili po tayo dito ng video. Titingnan natin kung talagang nakalagay yung watermark na ginawa po natin. Halimbawa, itong naunang video, i-click po natin.
Eden has a creamy taste and milk vitamins. Di tinitipid ang pagmamahal.
Do you worry about indoor drying odors? Ako, hindi. Use New Downy with advanced perfume pearls and resist indoor drying odors.
Landscape natin siya guys para makita po natin.
And welcome to my channel. Kumusta po kayo? Sa sulok ng mundo po kayo ngayon.
So, ayan na siya guys, yung ginawa nating branded watermark.
Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Ay tuturo ko po sa inyo kung paano.
So, ganyan lang guys gumawa at maglagay ng branded watermark.
That's it for today's video, guys. Sana nakatulong po sa inyo at nagustuhan po ninyo. At kung oo, please give this video a thumbs up, and if you are new to my channel, please click the subscribe button down below and don't forget to hit the notification bell for more updates on my next videos. Maraming salamat po and God bless!